Si Lucy ay isang dalagang Pilipina na labing walong taong gulang na naninirahan sa isang simpleng bahay sa isang barangay sa probinsya ng Bulacan. Ang kanyang buhay ay karaniwang lamang, umaga hanggang hapon sa kolehiyo, kung saan siya ay nag-aaral ng edukasyon at sa gabi ay tumutulong sa kanyang ina sa mga gawaing bahay. Ang kanyang ama ay nasa abroad, nagtatrabaho bilang isang O F W sa Saudi Arabia, kaya't siya at ang kanyang ina ang magkasamang namamahala sa kanilang tahanan. Si Lucy ay may maamong mukha, mahabang itim na buhok na laging nakalugay, at katawan na parang isang tipikal na dalagang probinsyana, payat, ngunit may kaunting kurba na nagpapahiwatig ng kanyang pagiging nasa wastong edad na. Siya ay tahimik, mahiyain at laging nakatuon sa kanyang pag-aaral, pangarap na maging guro upang makatulong sa kanyang pamilya. Isang hapon ng Sabado, ang araw ay mainit at tahimik sa kanilang barangay. Ang mga kapitbahay ay abala sa kanilang mga gawain. May naglalaba, may nag-aalaga ng hayop, at ang iba ay natutulog sa ilalim ng puno ng mangga. Si Lucy ay mag-isa sa bahay dahil ang kanyang ina ay nagpunta sa bayan upang bumili ng mga kailangang bilhin para sa kanilang lingguhang pamilihan. "Lucy, mag-ingat ka ha. Babalik ako bago magdilim," sabi ng kanyang ina bago umalis na may hawak na basket at payong. Tumango lamang si Lucy, ngumiti at nagpaalam. Sa wakas, may oras siya para sa kanyang sarili. Magbasa ng nobela, mag-review ng aralin, o simpleng magpahinga.
Nakaupo si Lucy sa sala malapit sa bintana habang binabasa ang isang lumang nobela na hiniram niya sa library ng paaralan. Ang hangin mula sa labas ay dahan-dahang pumapasok na nagdadala ng amoy ng sariwang dahon at lupa. Ang bahay nila ay hindi malaki. May dalawang kwarto, isang kusina at sala na may simpleng muebles, isang lumang sofa, mesa at ilang upuan. Ang pader ay gawa sa kahoy at semento at may mga larawan ng pamilya na nakasabit, kabilang na ang isa kung saan siya ay mas bata pa, kasama ang kanyang tiyuhin na si Tito Ramon. Si Tito Ramon ay ang kuya ng kanyang ama, isang lalaking nasa kanyang limampung taon na naninirahan sa katabing barangay. Siya ay dating construction worker, ngunit ngayon ay walang trabaho dahil sa kanyang problema sa likod. Madalas siyang dumadalaw sa kanilang bahay, lalo na kapag wala ang kanyang ina o ama. "Lucy, lumalaki ka na talaga," sabi niya minsan habang tinitignan siya ng matagal na nagpaparamdam sa kanya ng kaunting discomfort.
Ngunit iniisip niya na normal lamang iyon. Tiyuhin niya ito at laging mabait. Nagdadala ng prutas o candy kapag dumadalaw. Hindi niya alam na sa likod ng kanyang ngiti ay may nakatagong lihim, isang pagnanasa na matagal nang nagtatago.
Habang binabasa ni Lucy ang kanyang libro, narinig niya ang isang katok sa pinto. "Sino po iyan?" tanong niya, na medyo nagulat dahil hindi niya inaasahan ang bisita. Walang sumagot sa una, kaya't lumapit siya sa pinto at binuksan ito ng kaunti. Doon ay nakita niya si Tito Ramon na may hawak na isang plastic bag na puno ng mangga. "Lucy, apo! Dinalhan kita ng mangga mula sa bakuran namin, fresh na fresh!" Sabi niya ng may malaking ngiti habang pinapasok ang sarili sa bahay nang hindi naghihintay ng imbitasyon. "At Tito Ramon, salamat po. Wala po si nanay, nasa bayan po siya," sabi ni Lucy na medyo nag-aatubili. Siya ay nakasimple na damit, puting t-shirt at maikling shorts dahil mainit ang panahon. Tumango si Tito Ramon at umupo sa sofa na parang bahay niya iyon. "Okay lang yan, Lucy. Pwede naman ako maghintay. O kaya, kwentuhan muna tayo. Matagal na tayong hindi nagkakausap." Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang naglakbay sa katawan ni Lucy na nagpaparamdam sa kanya ng konting kaba. Bakit ganito ang tingin niya? Iniisip niya na baka imagination niya lamang yun.
Umupo si Lucy sa kabilang upuan, malayo sa kanya, at sinimulang alukin siya ng tubig. "Tito, gusto niyo po ba ng tubig o kape?" Tanong niya upang maging magalang. Tumango si Tito Ramon at sinabi, "Tubig na lang, Lucy. At saka, bakit ka ba laging mag-isa? Dapat may boyfriend ka na, no? Sa ganda mong iyan." Ang kanyang tawa ay malakas, ngunit may halong something na hindi maintindihan ni Lucy. Siya ay namula, hindi sanay sa ganitong usapan. "Tito naman, focus po ako sa pag-aaral," sabi niya ng mahina habang tumatayo upang kumuha ng tubig sa kusina. Habang nasa kusina si Lucy, narinig niya ang mga hakbang ni Tito Ramon na sumusunod sa kanya. "Lucy, tulungan na kita," sabi niya na lumapit ng masyadong malapit. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang dumapi sa balikat ni Lucy na nagulat siya at medyo lumayo. "Tito, okay lang po ako," sabi niya. Ngunit ang kanyang boses ay medyo nanginginig. Bakit ganito? Iniisip niya na baka paranoid siya dahil tiyuhin niya ito. Ngunit ang hangin sa kusina ay biglang naging mabigat, parang may darating na bagyo.
Nagpatuloy ang usapan nila sa sala. Si Tito Ramon ay nagsimulang magkwento tungkol sa kanyang buhay, kung paano siya nawalan ng trabaho, kung paano siya nag-iisa sa kanyang bahay dahil ang kanyang asawa ay namatay ilang taon na ang nakalipas. Lucy, minsan, ang lalaki ay nangangailangan ng kausap o higit pa. Sabi niya nang may malalim na tingin. Ang kanyang kamay ay dahan-dahang lumapit sa tuhod ni Lucy na nagulat siya at lumayo. "Tito, ano po ba yan?" Tanong niya na may halong takot sa boses. Ngumiti si Tito Ramon. Ngunit ang ngiti ay hindi umabot sa kanyang mga mata. "Wala, Lucy. Relax ka lang. Ako ito, ang iyong tiyuhin." Subalit ang kanyang mga mata ay nagliwanag ng may kakaibang init habang tinitignan ang kanyang leeg, ang kanyang dibdib. Si Lucy ay nagsimulang mag-alala. Ang kanyang ina ay malayo pa at ang barangay ay tahimik. Walang makakarinig kung may mangyari. Iniisip niya na umalis na lang siya, ngunit paano? Siya ay nasa sariling bahay. Habang tumatagal, si Tito Ramon ay lumapit ng lumapit. Nagsimulang magsalita siya tungkol sa kanyang pagiging malapit sa pamilya, kung paano niya laging iniingatan si Lucy noong bata pa siya. "Alam mo, Lucy, ikaw ang paborito ko sa mga pamangkin ko. Lagi kitang binibigyan ng regalo, di ba?" Sabi niya habang ang kanyang kamay ay dahan-dahang humawak sa braso niya. Si Lucy ay nagtangkang lumayo, ngunit ang hawak ay mahigpit. "Tito, bitawan niyo po ako," sabi niya na may nanginginig na boses. Ngunit si Tito Ramon ay hindi nakinig. Sa halip, lumapit pa siya at ang kanyang hininga ay mainit sa mukha ni Lucy. Ang oras ay parang tumigil. Si Lucy ay nagsimulang magpanik sa loob. Ano ang gagawin niya? Ang pinto ay malapit, ngunit si Tito Ramon ay malakas. Ang kanyang isip ay nag-race. Tatawag ba siya ng tulong? Ngunit sino ang makakarinig? Ang kanyang cellphone ay nasa kwarto, malayo. Habang lumalapit ang mukha ni Tito Ramon, ang kanyang mga labi ay dahan-dahang lumapit sa kanyang leeg at ang kanyang kamay ay nagsimulang mag-explore. "Shh, Lucy, huwag kang mag-aalala. Ito ay sikreto natin," bulong niya na may boses na puno ng pagnanasa.
Si Lucy ay nanigas sa takot. Ang tensyon ay tumaas ng tumaas. Ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok. Ang kanyang pawis ay malamig. Hindi niya inaasahan na ang tahimik na hapon na ito ay magiging simula ng isang bangungot. Ngunit bago pa siya makapag-react ng maayos, si Tito Ramon ay nagsimulang maging mas agresibo. Pinipilit siyang umupo pabalik sa sofa. Ang kanyang mga kamay ay nasa kanyang katawan na, at ang kanyang bibig ay nagbulong ng mga bagay na hindi niya gustong marinig. "Kung magsusumbong ka, Lucy, sisirain ko ang pamilya natin. Walang maniniwala sa'yo," sabi niya na may banta sa boses. Ang kwarto ay umikot sa paningin ni Lucy. Ito ba ay totoo? Ang kanyang tiyuhin na itinuturing niyang pamilya ay biglang naging isang halimaw. Ang tensyon ay nasa pinakamataas. Hindi niya alam kung paano ito matatapos, ngunit alam niya na ang kanyang buhay ay magbabago magpakailanman. Habang ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa labas, ang dilim ay nagsimulang pumasok hindi lamang sa bahay, kundi pati na rin sa kanyang kaluluwa.
Habang lumalaban si Lucy ng mahina, si Tito Ramon ay nagpatuloy. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang tanggalin ang kanyang damit. "Huwag kang sumigaw. Kung hindi, sasabihin ko sa lahat na ikaw ang nag-udyok sa akin. Walang maniniwala sa iyo. Ikaw ay isang dalaga at ako ay respetadong miyembro ng pamilya." Ang mga salita niya ay parang kutsilyo na tumusok sa puso ni Lucy. Siya ay nagsimulang mag-isip, ano ang mangyayari kung magsusumbong siya? Ang kanyang ama ay malayo at ang kanyang ina ay maaaring magduda. Sa kanilang maliit na komunidad, ang chismis ay mabilis na kumakalat at ang mga dalaga na nasasangkot sa ganitong bagay ay madalas na sinisisi. Si Tito Ramon ay may impluensya. Siya ay dating barangay official at marami siyang kaibigan. "Kung magsusumbong ka, Lucy, sisirain ko ang buhay mo. Sasabihin ko na ikaw ang nang-akit sa akin at ang iyong ama ay mawawalan ng mukha sa abroad. Isipin mo ang pamilya natin," banta niya.
Sa wakas, ang pinakamasamang bahagi ay nangyari. Ang oras ay parang walang katapusan. Mga minuto na parang oras, habang ang kanyang isip ay lumayo sa kanyang katawan. Iniisip ang kanyang mga pangarap, ang kanyang pag-aaral, ang kanyang inosenteng buhay na biglang nawasak. "Bakit ako, Tito? Bakit?" Tanong niya sa kanyang isip, ngunit walang sagot. Pagkatapos ng ilang sandali, si Tito Ramon ay tumigil. Ang kanyang katawan ay pawisan at humihingal. Siya ay tumayo, nag-ayos ng damit at tumingin kay Lucy na parang walang nangyari.
Lucy, ito ay sikreto natin. Kung may magtanong, sabihin mo na nagkwekwentuhan lang tayo at huwag kang magsusumbong. Alam mo ang mangyayari. Ang kanyang boses ay malamig na, walang bakas ng pagsisisi. Siya ay lumabas ng bahay nang walang paalam. Iniwan si Lucy na nakahiga sa sopa. Ang kanyang katawan ay masakit at ang kanyang kaluluwa ay sugatan.
Si Lucy ay dahan-dahan tumayo. Ang kanyang mga paa ay nanginginig habang naglalakad patungo sa banyo. Doon, siya ay naglinis ng katawan. Ang tubig ay tumutulo sa kanyang mukha kasama ang kanyang mga luha. Inisip niya ang kanyang ina. Paano niya sasabihin? O dapat ba niyang itago? Ang takot ay lumalamon sa kanya, parang isang itim na ulap na hindi niya maalis. Sa salamin, nakita niya ang kanyang mukha, namumutla, may mga pasa sa braso at mga mata na puno ng kalungkutan. Ano na ang gagawin ko? Tanong niya sa sarili. Habang lumalalim ang gabi, ang kanyang ina ay dumating. Lucy, bakit madilim pa rin dito? Anong nangyari sa'yo? Mukha kang pagod. Tanong ng kanyang ina na may pag-aalala sa mukha. Si Lucy ay nagkunwari ng ngiti. Wala po, Nay. Nagbasa lang po ako buong hapon. Ngunit sa loob ang kanyang puso ay sumisigaw. Ang gabi ay tahimik, ngunit ang kanyang isip ay maingay. Puno ng alaala ng nangyari, ng banta ni Tito Ramon at ng takot sa hinaharap.
Sa mga sumunod na araw, si Lucy ay nagbago. Siya ay naging mas tahimik, hindi na nagpapakita sa labas at laging nag-iisa sa kanyang kwarto. Ang kanyang pag-aaral ay naapektuhan. Hindi na siya makapag-concentrate at ang kanyang mga grado ay nagsimulang bumaba. Madalas niyang iniisip na magsumbong. Ngunit ang banta ni Tito Ramon ay laging bumabalik sa kanyang isip. Sisirain ko ang pamilya natin. Paulit-ulit na naririnig niya. Ngunit isang araw, habang naglalakad siya sa paaralan, nakita niya ang isang poster tungkol sa women's rights at abuse. Doon, nagsimulang magkaroon ng liwanag sa kanyang isip. Marahil ay may paraan upang lumaban ng hindi nawawasak ang lahat. Sa wakas, pagkatapos ng ilang linggo ng pagdurusa, si Lucy ay nagdesisyon. Siya ay naghanap ng tulong sa isang guro na pinagkakatiwalaan niya, na nagbigay sa kanya ng payo at suporta. Ang proseso ay mahirap. May investigasyon, may chismis sa barangay, at may sakit sa pamilya. Si Tito Ramon ay naaresto, ngunit ang kanyang banta ay naging totoo sa simula. Maraming hindi naniniwala at ang kanyang ina ay umiyak ng marami.
Ngunit sa huli, ang katotohanan ay lumabas at si Lucy ay nagsimulang maghilom. Ang karanasan ay nag-iwan ng peklat sa kanyang buhay. Ngunit ito rin ay nagbigay sa kanya ng lakas. Siya ay nagpatuloy sa pag-aaral, naging isang guro, at nagsimulang tumulong sa iba na nasa katulad na sitwasyon. Ang madilim na gabing iyon ay naging simula ng kanyang pagiging matatag. Isang kwento ng pagbangon mula sa kadiliman.